Kukuha tayo ng pagkain. Sandali lang. Ay! Teka lang, teka lang. Si Butter, ang bilis kumain eh, oh. Si Peanut ang himot kumain. Tignan mo naman si Peanut kumain, oh. Babantayan ko kasi aagawin ni Butter yung pagkain niya. Tinanggal ni Butter yung kanyang ano, kwintas. Nagmamadaling kumain si Butter. Ito namang isang to. Mahinhin kumain. <laughs> Si Peanut mahinhin kumain eh. Kailangan bantayan. Wala na. Finish na si Butter. Bilis lang niya yan eh. Itong si Peanut, ayun. Ang dami pa. Pwede kong isali si Butter sa ano, pabilisang kumain. Lagi siguro itong panalo pag sinali ko to sa pabilisang kumain. Butter. Cute-cute ni Butter eh. Oh. Matakaw lang. Yung akala mo yung pusa, konti lang kumain. Ako si Butter, hanggat hindi mo yan maluloko sa pagkain.